Magandang hapon sa inyong lahat, guys. At nandito na naman ako ngayong hapon, araw ng Lunes. At may share ako sa inyo guys about sa aking tinubo, sa aking nabili na mantika na isang malaking container. Na yung laman pala niyan ay sinukat ko kasi yan eh. Apat na ganito, apat siya. Pag nagsukat ako guys, hanggang dito yan oh, hanggang dito. I-share ko sa inyo guys kung magkano ang aking tinubo sa isang container. Talagang inano ko siya, sinukat ko talaga kung paano ba ako kikita doon. Kasi nga, 'di ba, pag maramihan ng ating binibili eh, medyo stock ang ating paninda. Pero sumubok talaga akong bumili ng isang malaking container kasi parang naliliitan ako sa tubo ko sa bibili ako ng ganito. Mga ganito lang. Oo. Tsaka yung 1.5 na, alam niyo yung 1.5 na soft drinks, isang ganyan. So, binibili ko yan ng 140. So, kung susumahin ko, parang kaunti lang yung aking tubo. So, nagsubok akong bumili ng isang malaking container na ano, yung kulay itim na container. At ngayon guys, apat na ganito ang isang container. Papakita ko sa inyo yung container na itim. Ito siya guys, oh, ito yung binili ko. Ang brand niyan ay Aristocrat. So binili ko siya ng 990. So ito yung laman nito, apat na galon, apat na ganito, at saka isang ganito guys ang laman. So ngayon guys, ayusin ko muna yung aking camera <laughs> para mababa. So ngayon guys, ang pagbenta ko nitong isang ganito is 35 pesos. So ang laman ng isang galon na ganito is 10 ganito. 10 ganito. Hanggang dito lang. Ito ay yung ano, yung bote ng Tanduay na senior. So sinukat ko siya, 10 ang laman nito. May sobra na kalahati. So di ko na inano yung kalahati. Ang ano ko na lang, ang binilang ko na lang is yung ano, is yung 10. So sa apat na ganito, may 40 tayo, 40 lapad plus yung isa. So ibig sabihin, 41 times 35. So mayroon tayong ano guys, mayroon tayong, ayan oh, kita nyo ba? Mayroon tayong 1,435. So i-minus natin dito yung 990.
So, mayroon tayong tubo sa isang ano, sa isang ganun na, sa isang container na 445, 'di ba? Mas ano, mas malaki yung tubo natin. Tapos ako, nagre-repack pa ako dito. Nagre-repack pa ako. Ang tinutubo ko sa isang ganito sa 35 pesos, nagre-repack ako ng 5 piso at 10 piso is 10 pesos. So, 'di ba? Ibig sabihin, may dagdag pa tayong tubo. So, ipagpalagay na lang natin na 500 ang ating tinubo guys sa isang container na mantika. O, 'di ba? Mahigit parang kalahati, 'di ba? Dahil 990, so mahigit kalahati yung ating tinubo. Kaysa ano guys, kaysa bibili lang ako ng bote-bote na dati kasi bumibili ako yung ano 1.5, bibili ako ng ganyan. Kasi nga iniisip ko na pagbibili ako ng ano, magbibili ako ng isang malaking container na yan, ma-stock yung aking ano, yung aking puhunan. Pero hindi naman pala, kasi nung nalaman ng mga kapitbahay ko dito na nagbebenta ako ng ganito, bote-bote na 35 pesos lang, naging mabili yung aking mantika dito guys. So at may bumibili sa akin na ano, na yung mayroon akong lalagyanan ng 1 liter, binibenta ko yun ng 100 pesos na binibenta rin nila, nire-repack din nila ng tig 5 pesos at saka 10 piso. So malaki-laki yung aking tinubo ngayon guys. At ito na lang yung panghuli na ano, na galon ng mantika. So bibili na naman tayo uli. Sana hindi na lang, hindi muna tumaas yung isang <laughs> container. Kasi alam naman natin na minsan bigla lang tataas, biglang bababa, gano'n. At sana <laughs> maano din kayo ha, sa mga hindi pa nakasubok, sana nakabigay ako ng kaunting tips sa inyo na maganda bumili ng maramihan talaga kung meron ng pera. Gaya sa aking chichirya guys, na bumili ako ng loaded na 50 piraso doon sa inorderan kong online. Kasi yung inorder ko sana is bali 100 pieces, 50 na Marty's Cracklings at saka yung 50 na loaded. I-share ko rin sa inyo guys ang aking binili na dumating kanina.
Ito siya guys. Ang laman nito ay 50 pieces na loaded. So sana yung in-order ko is may 50 pieces pa ako na cracklings. Kaya lang wala daw stock. Yan lang yung disadvantage ng in-order mo online kasi pag wala, so hindi ka na makahanap or kung ano lang yung nasa listahan mo, yan lang yung bibigay nila sa iyo. So ngayon guys, tiningnan ko yung aking resibo. Ano ba itong aking camera ay bumababa. Tiningnan ko yung aking resibo. Ang presyo ng 50 pieces is 396. 396 divide 50. So, ang kinalabasan guys ng ano na to, ang presyo ng loaded is 7.92 ang presyo. Kung dito ko siya bibilhin sa amin, pero ito kasi itong mga Mopi, itong mga loaded, Nutristar, yung state line ang may hawak, eh halos wala dito sa amin, yung mga piwi. Parang wala yan sa bayan. Minsanan mo lang yan makita. So ngayon, kung meron man is mahal. Mahal yung ano, 850 yung isa kung bibili ako ng per piraso. So, sinubukan kong bumili ng yan, yung ganyan, yung sabi kasi nung ano, nung supervisor doon sa Ayos Lang. Sa ano yan guys, sa Aklan, sa Ibajay Aklan yan, ang grocery na yan. Sabi kasi ng supervisor nila, pag bumili daw ako ng mga 50 pieces, 100 pieces is may discount. Pwede ko siyang ibenta ng wholesale. So, sa bayan, nakabili ako niyan one time. Yung presyo doon is 850 ang isang piraso. Pag bumili ka ng ano, pag bumili ka ng per piraso. Kasi dati pag bumibili ako ng mga chichirya ko, yung mga Oishi is ano lang yan, mga tig 10-10 bawat flavor or ano mang klase sila, tig 10-10 lang. So ngayon tinuruan ako nung supervisor ng mag-grocery na yan na kung gusto mo na makabenta ka ng wholesale sa tindahan mo, huwag kang bumili ng per piraso. Bumili ka 50 or 100 pieces, ganun. So yun pala, pag bumili ka pala gaya nito, 50 pieces yung binili ko. Ang kinalabasan lang guys is 7.92. So kung ibenta ko siya sa wholesale price ng 850, o diba, meron akong mahigit 50 centavos ang tubo ko sa isang piraso. So natuwa ako doon sa sinabi sa akin. Tinuruan niya talaga ako gaya sa pagbili ng mga ng mga suka-suka, ng mga toyo, dapat bumili daw ako ng mga half case or one case. Ganon, kasi may discount. So, <laughs> masaya tayo guys at mayroon naman tayong kaunting kaalaman na nalalaman. Ganun pala yun. So, pwede na akong magpa-wholesale dito ng mga chichirya ko. Mga after 1 <laughs> month siguro na makaipon ako ng maraming chichirya. Tsaka yung aking mga condiments, yung mga toyo at suka, mga sabon. Pero sa mga sabon, meron akong mga stocks dito na mga Surf. Marami-rami akong stock. So, pwede na akong ano, magpapa-wholesale ng paunti-unti lang guys. Kasi wala naman dito na bumibili ng maramihan. Yung mga maliliit lang naman na tindahan. So, pag bumili sila, anim-anim or tig isang dosena, mga ganyan lang naman. Kasi yung mga may pera dito na malalaking tindahan, eh, sa bayan yan sila namimili. Tsaka sa dilata ko guys, yun na din ang aking gagawin. Sinabihan din ako nung ahente last, yun darating bukas na ahente, na sabi niya sa akin, "Madam, nagpapa-wholesale ka ba, madam?" Sabi ko, minsan, may bumibili dito. "Paano yung tubo mo?" Sabi ko, maliit lang. 50 centavos lang yung tubo ko talaga sa sardinas na yan. Kasi 'di ba, ano, mahal din yung kuha ko sa inyo. Sabi niya, kung gusto mo magpa-wholesale ka na, bibigyan ka namin ng discount. Pero ang bibilhin mo sa amin is, guys, sa sardinas, 'di ba, ang isang box ng sardinas is 100 pieces yan. Sabi niya sa akin, pwede kang bumili ng 50, kalahating box. So, may discount ka na dyan. Ganon. <laughs> 'Di ba? Naawa sila sa akin, guys, kasi kaunti lang yung tinutubo ko <laughs> sa wholesale price. So, sabi ko, sige, mag-ipon-ipon ako ng pera para pag dumaan sila, makabili ako ng medyo marami-rami. Gaya ng mga Birch Tree, isang box. Mas mababa siya sa binibili kong per tie. So, yung ano, kasi yung bigay sa akin nito is 69 ng 8 piraso ng Birch Tree, isang tie yan, 8 piraso. Ang bigay sa akin is 69. So, kung bibili ako ng isang box, mas mababa pa dyan. So, pwede ko din siyang ibenta ng 69 kagaya sa kanila. 'Di ba? Mayroon kahit 3 piso lang na tubo dyan kung mayroon tayo, malaki-laki na rin yun kahit paano kasi wholesale naman, 'di ba? Maramihan sila pag bumili, guys. At <laughs> sana guys nakabigay ako sa inyo ng tips na ganun pala pag nagpapa-wholesale ka is hindi, huwag kang bumili ng per piraso, di bumili ka ng per box. <laughs> At yan lang guys ang aking mai-share sa inyo ngayong hapon. At Dahil brown out ngayon. So, <laughs> nag-video tayo. At sa mga nag-join sa live ko kaninang umaga, maraming maraming salamat sa inyo guys. Tinambayan nyo ang aking live. Sana araw-araw ganyan yung mangyayari sa aking live na marami kayong nagtatambay. Nagmaritisan lang tayo. <laughs> Dito na lang guys ang ating video ngayong hapon. Don't forget to like and share sa aking mga video. Sana nakabigay ako ng kunting kaalaman sa ating mga kasari, sa may mga tindahan dyan na gusto ring tumubo ng medyo malaki-laki. <laughs> At hanggang dito na lang guys. Bye-bye sa inyong lahat. God bless us all. Bye!